Go!
Ating mga pamilya.
Rice level na ba? Yan, yan po yung Manila Zoo. <laughs>
Welcome to Manila Zoo.
Yan, yan po yung boyfriend, ay, girlfriend ni Renson Jao. Ayan.
Video yan, video. Video, alam mo ba yan?
Yan. Yan yung mataba naming ate. Yan. Teka, ako yung taga-video.
Siyempre ako mataba.
Ay, siya yung pinakamataba. Yan yung pinakamatabang nakayelo. Yan, si Ate Tinyan. Yan si Nicole dumadaan.
Si Ivan!
Yan. Manila Zoo po yan. Yan, ako po yung nagbibideo.
Asaan, Chok? Naglalaro yata, di ba? Sabi mo paglaruin. Sila Ivan?
Uwi na ba? Yan, naghugas pa sila ng kamay. <laughs> Tapos nakablot pala yung cellphone, no? <laughs> Iyak! Yan, yan, yan.
Bye-bye.
Bye-bye, ingat. I-tour mo kaya kami? Saan na tayo?
Uuwi na po tayo.
Uwi na ba tayo?
Ano ang gusto ko, Titin?
To, ito yung gusto ni Nicole. Yan, may mga nakasakay dyan. Ayun, mangga yung pinakagusto niya.
Mama kaawa! Mama kaawa na! Mangga!
<laughs> Magkano ba yan? sixty. sixty.
Ay, ibili niyo dalawa.
Bye-bye!
Tatlo.
Ayan si Kuya. <laughs> Magkano yan, Kuya?
Twenty. Dalawa.
Lamang!
Ano mangga ko na?
Galit na galit eh. Pwede ba kayo hindi po, Nana? Plastic, mga dalawa.